Para uh, pag-alis mo, nakikita ng mga tao yung trabaho for the past uh, six years. So,
Follow up, uh, other matters.
oo, okay lang kasi ano, ano, um, inano niyo yung traffic para pumunta dito. So, kunin niyo na lahat.
Ah, sige po. Thank you, ma'am.
Kunin niyo na lahat ng mga kailangan ninyo.
Ma'am.
Huwag lang about siya.
Okay. <laughs> Okay.
Pangalanan natin siya. Ano bang... Hmm, wala pa akong... Actually, wala akong code name para sa kanya eh. Sinasabi ko diretso yung pangalan niya pag, kapag ginalibak na ko siya.